Nyaman na, baby ko.
Bait na yan, eh.
Kal, kal, kal.
Bait na, baby na.
Love you. Muli po, isa pong magandang araw po sa ating pong lahat, mga ka-Marfhey. Purihin po natin ang ating pong Panginoon at nawa ang lagi po ang parangal at ang papuri ay sa ating pong Panginoon lamang po. So, itong ginagawa po natin na pananalangin at pag-share ng salita ng Diyos at sama-samang umawit ng papuri para sa Panginoon, para po tayo po ay patuloy na sumamba sa ating pong nag-iisang Diyos. At nawa ang pamilya pong ito ay makapagbigay po sa inyo ng inspirasyon at na ito pong sama-samang pananalangin ay nawa ang bawat mga makapanood ng video pong ito ay maging inspirasyon lamang po kami sa inyo na para po ang inyong mga family, kung kasama nyo po sa bahay, at napakahalaga po ang pananalangin. Especially ngayon pong Pasko, ay sana po ang Pasko ay naipagdiwang po ito talaga na ang diwa ng Pasko ay para kay Kristo lang po. Kaya po may Pasko dahil po ay na merong isang isinilang, walang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya ang kahulugan ng Pasko para sa pagsilang ng ating Panginoong Hesus. At panatilihin po natin lagi ang pag-ibig sa ating pong puso, yung pagmamahalan. Nawa ang Pasko pong ito ay maging dahilan ng pagpapatawad. Sino man po ang may sa isang pamilya na may galit o ano man pong mga sama ng loob, na maging daan po ang Pasko pong ito ay para po tayo po ay magmahalan, magtulong-tulong, at magkaisa, at lagi po ang panatilihin po natin sa ating pong puso yung pagpapakumbaba. So, maraming maraming po salamat po sa inyo sa gabi pong ito. Ngayong gabi po ay bumabati po kami ng maligayang Pasko sa inyong lahat.
Kita, walang hanggan ang iyong biyaya, buong buhay, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat hanggang sa paghiming, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Minsan pa, ika'y tapat. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Sabay-sabay tayo manalangin. Minamahal po namin aming dakilang Diyos na makapangyarihan po sa lahat. Sama-sama po kami lumalapit sa iyo, O Diyos, sa oras po ito. Patuloy po namin po, kundi Ikaw lamang, O Diyos, aming Panginoon Jesu Kristo, O Diyos. Salamat po, Ama, ng maraming marami sapagkat Ikaw ay isinilang, O Diyos, na sa pamamagitan po ng aming Panginoon Jesu Kristo, buhay at makapangyarihan, O Diyos, na Diyos ay sama-sama po namin inilalapit sa iyo ang Pasko po ito ay patuloy na ang pagdiriwang ng Kapaskuhan
Dalangin din po namin ang bawat mga pamilya na nagse-celebrate ng Kapaskuhan, O Diyos.
Kapaskuhan ito, Ikaw, O Diyos,
Dalangin po namin na sila po ay O Diyos, nawa po ay maunawaan po nila ang kahulugan ng Kapaskuhan. At ito po ay na kami po ang dahilan, O Diyos, kung bakit po may Pasko. Sapagkat kami po ay ng mga tao ay nagkasala po kami. Kaya ikaw ay bumaba dito sa mundo upang magkatawang tao at ialay mo ang iyong buhay, O Diyos, upang kami maligtas. Salamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Nawa po, dalangin po namin na patuloy mo po na ang lahat ng bawat mga pamilya ay maunawaan po nila ang diwa ng Kapaskuhan, O Diyos. Ito po'y dahil sa iyong pag-ibig na walang hanggan na pinapadama mo po sa amin, pinaparanas mo po sa amin, O Diyos.
Yes, Father.
Maraming maraming salamat po, aming Ama. Pinupuri ka namin, O Diyos, sa oras pong ito. Sama-sama po kaming nagpupuri, sumasamba po sa iyo, O Diyos.
Yes, Father.
At inaalay po namin ang aming mga papuri, ang aming pagsamba, walang iba kundi para lamang sa iyo, O Diyos. Maraming maraming salamat po, aming Ama.
Yes, Father.
Bati ka po namin, O Diyos. Hindi man ito ang eksaktong iyong kaarawan, ngunit araw-araw, O Diyos, bilang mga anak mo, inaalala po namin, O Diyos, ang iyong kapanganakan, ang iyong kabutihan, ang iyong pag-ibig. Ito po'y lagi naming inaalala at sineselebrate sa amin pong mga buhay, O Diyos.
Yes.
Salamat po, aming Ama, sa iyo po ang walang hanggang papuri sa pangalan ni Jesus.
Yes. God bless po. I love you all. Muli po, bumabati po kami ng Merry Christmas. I love you po. Yes.
Huh?
Yeah. Okay. Nyaman na baby ko.
Bait na yan, eh.
Ikaw,
Bait na baby na.
I love you. Nyaman.